Parang nabe-bury yung issue ngayon sa Marcoses, ano? In fact, sunod-sunod yung mga panalo nila sa Sandiganbayan eh. September 11 is the birthday of Ferdinand Marcos the Elder.
Yeah.
And of course, September 21 nga, ano ang mangyayari sa ating mga memories of the Marcoses with all that's happening now?
Yeah. Yung Well, dapat hindi makalimutan yan. Problema kasi sa kabataan natin, marami sa kanila hindi alam yan eh. Dahil hindi naman naging curriculum yan sa eskwelahan eh.
Yeah. This is Truth on the Line. September muna tayo ngayon. What can we expect on September 21? Martial law.
Alam ko may nagpaplano. May nagpaplano ng mobilization, ididikit sa anti-corruption, pero hindi pa siya ganun kalaki. Hindi pa siya ganun kalaki. Ang aasahan natin, itong mga maliliit na pagkilos laban sa Discaya, laban sa DPWH, no, laban sa mga Senado at saka Kongreso, pero yan maliliit pa. Wala pang catalyst eh.
Kasi parang nabe-bury yung issue ngayon sa Marcoses, ano? In fact, sunod-sunod yung mga panalo nila sa Sandiganbayan eh. And I'm mentioning it dahil September to eh. September 11 is the birthday of Ferdinand Marcos the Elder.
Yeah.
And of course, September 21 nga.
Yeah.
Kaya tinatanong kita, <laughs> ano ang mangyayari sa ating mga memories of the Marcoses with all that's happening now?
Well, dapat hindi makalimutan yan. At kasama yan sa dapat ma-harness. Problema kasi sa kabataan natin, marami sa kanila hindi alam yan eh. Dahil hindi naman naging curriculum yan sa eskwelahan eh.
Yeah.
Kaya itong 60% ng ating populasyon, ng ating mga botante, na 40 years below, na yan ay mga 2-3 years old nung nangyari yung EDSA, hindi na nila alam kung ano nangyari. Dahil hindi naman naisama sa ating curriculum. No? Kaya unless yung iba, may ilan na nagpapaliwanag, pero most of them ay hindi ganyan kalinaw yung bahagi ng ating kasaysayan na napakahalaga. Yun yung malungkot. Kaya hindi mo sila ma-organize o ma-mobilize based sa ganyang klaseng memory.
Okay.
Dahil wala eh. Wala yung ganyang memory. Ang meron ngayon ay anger against corruption.
Pero tuloy-tuloy ang mobilization sa tingin mo? Kasi tinatanong ko dahil mukhang naapektuhan yung mga ano natin, <laughs> yung mga policy makers natin, mga lawmakers, eh, mukhang naapektuhan.
Yes. Yes, yes. Yes. Merong mga organizers, may mga grupo na mas violent. May mga organizers na mas creative.
Yes.
No, creative. Ibig sabihin, habol nila, paano baka yung kabataan ayaw pa ng violence eh. Ayaw pa nila ng gulo eh.
Yes.
No? Ang gusto nila yung creativity, cultural. So, may iba-iba ka rin strategy ngayon eh. Tingin ko hindi pa tayo Indonesia.
Hindi pa ganun yung ating sitwasyon.
Yes, yan ang tinatanong.
Hindi pa sasama yung kabataan ng maramihan sa isang violent na paglusob o pagsunog ng parliament, etc. No? Pwedeng pumunta ron later kung yung walang safety valve, kung yung ating leaders ay ipagpapatuloy yung ganitong system of corruption. Kung yun, talagang sasabog yan later. Pero for now, walang ganyan. Ang habol ngayon ng ibang forces, creativity para mahatak yung malaking bahagi ng mga kabataan na hindi pa namomobilize o hindi pa kumbinsido. So it will be a battle of strategies and tactics.